Jeremias, Kabanatang labing isa. Ang salita na dumating kay Jeremias na mula sa Panginoon na nagsasabi, Inyong pakinggan ang mga salita ng tipang ito at inyong salitain sa mga tao ng Huda at sa mga nananahan sa Jerusalem. At iyong sabihin sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Sumpain ang taong hindi nakikinig ng mga salita ng tipang ito, na aking iniutos sa iyong mga magulang, ng araw na aking inilabas sila mula sa lupain ng Ehipto, mula sa hurnong bakal, na nagsasabi, Inyong talimahin ang aking tinig, at inyong isagawa ayon sa lahat na iniuutos ko sa inyo. Sa gayo'y magiging bayan ko kayo, at ako'y magiging inyong Diyos, upang aking maitatag ang sumpa na aking isinumpa sa inyong mga magulang, upang ibigay ko sa kanila ang isang lupaing binubukalan ng gatas at pulot, gaya sa araw na ito, nang magkagayo'y sumagot ako. At sinabi ko, Siya nawa, O Panginoon. At sinabi ng Panginoon sa akin, Inyong itanyag ang lahat ng mga salitang ito sa mga bayan ng Huda at sa mga lansangan ng Jerusalem, na inyong sabihin, inyong dinggin ang mga salita ng tipang ito at inyong isagawa. Sapagkat aking pinatunayang mainam sa inyong mga magulang ng araw na aking iahon sila sa lupain ng Ehipto, hanggang sa araw na ito na ako'y buwabangong maaga at pinatutunayan ko na aking sinasabi, inyong talimahin ang aking tinig. Gayunmay hindi nila tinalima o ikiniling man ang kanilang pakinig, kundi lumakad bawat isa sa pagmamatigas ng kanilang masamang puso. Kaya't dinala ko sa kanila ang lahat na salita ng tipang ito na aking iniutos sa kanila na isagawa, ngunit hindi nila isinagawa. At sinabi ng Panginoon sa akin, isang pagbabanta ay nasumpungan sa gitna ng mga lalaki ng Huda at sa gitna ng mga nananahan sa Jerusalem. Sila'y nanganumbalik sa mga kasamaan ng kanilang mga kanunuan na nagsitangging duminig ng aking mga salita.
At sila'y nagsisunod sa ibang mga Diyos upang paglingkuran. Sinira ng sangbahayan ni Israel at ng sangbahayan ni Huda ang aking tipan na aking ipinagkatipan sa kanilang mga magulang. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon: Narito, ako'y magdadala ng kasamaan sa kanila na hindi nila matatakasan, at sila'y magsisidaing sa akin, ngunit hindi ko sila didinggin. Kung magkagayoy, magsisiyahon at magsisidaing ang mga bayan ng Huda at ang mga nananahan sa Jerusalem sa mga Diyos na kanilang pinaghahandugan ng kamangyan. Ngunit hindi sila ililigtas nila sa anuman sa panahon ng kanilang kabagabagan. Sapagkat ayon sa bilang ng iyong mga bayan ay gayon ang iyong mga Diyos, O Huda, at ayon sa bilang ng mga lansangan ng Jerusalem ay nagtayo kayo ng mga dambana sa kahiyahiyang bagay, mga dambana upang pagsunugan ng kamangyan kay Baal. Kaya't huwag mong idalangin ang bayang ito, o palakasin man ang daing patungkol sa kanila, ni dalangin man, sapagkat hindi ko didinggin sila sa panahon na sila'y magsisidaing sa akin dahil sa kanilang kabagabagan. Anong magagawa ng aking sinta sa aking buhay? Yamang siya'y gumawa ng kahalayan sa marami, at ang banal na lamang handog ay humiwalay sa iyo. Pagka ikaw ay gumagawa ng kasamaan, ikaw nga'y nagagalak. Tinawag ng Panginoon ang iyong pangalan, sariwang puno ng olibo, maganda na may mainam na bunga. Sa pamagitan ng ingay ng malaking kagulo ay kanyang sinilaban ng apoy, at ang mga sanga niyaon ay nangabali. Sapagkat ang Panginoon ng mga hukbo na nagtatag sa iyo ay nagbabadya ng kasamaan laban sa iyo, dahil sa kasamaan ng sangbahayan ni Israel at ng sangbahayan ni Huda na kanilang ginawa sa ganang kanilang sarili sa pamumungkahi sa akin sa galit sa pamagitan ng paghahandog ng kamangyan kay Baal. At binigyan ako ng kaalaman ng Panginoon tungkol doon.
At naalaman ko, nang magkagayoy ipinakita mo sa akin ang kanilang mga gawa. Ngunit ako'y gaya ng maamong kordero na pinapatnubayan sa patayan, at hindi ko naalaman na sila'y nangagkakatha na ng mga katha laban sa akin, na nangagsasabi, ating sirain ang punong kahoy sangpu ng bunga niyaon, at ating ihiwalay siya sa lupain ng buhay, upang ang kaniyang pangalan ay huwag nang maalaala. Ngunit, O Panginoon ng mga hukbo, na humahatol ng matuwid, na tumatarok ng puso at ng pag-iisip, ipakita mo sa akin ang iyong kagantihan sa kanila, sapagkat sa iyo inihayag ko ang aking usap. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon tungkol sa mga lalaki ng Anatoth na nagsisiusig ng iyong buhay, na nangagsasabi, ikaw ay huwag manghuhula sa pangalan ng Panginoon, upang huwag kang mamatay sa aming kamay. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, narito aking parurusahan sila. Ang mga binata ay mamamatay sa pamamagitan ng tabak. Ang kanilang mga anak na lalaki at babae ay mamamatay dahil sa gutom. At hindi magkakaroon ng nalabi sa kanila, sapagkat ako'y magdadala ng kasamaan sa mga lalaki ng Anatoth, sa makatuwid bagay sa taon ng pagdalaw sa kanila.